Hello, good morning mga kaswelo, maayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan. Kaway-kaway po. Ako'y nandito muli, nagbabalik. Uy, ano pa to? Gamo-gamo. Bay TV Kaswelo. At ako po'y nandito sa sapa. <laughs> Ayan. Natutuyo na yung sapa mga kaswelo. Oh. Grabe po kasi ang sobrang init ngayon mga kaswelo. Pati wallet ko, tuyong-tuyo na. Grabe po talaga ang ano, ang init ngayong season na to, yung panahon. Ito na siguro ang ganti ng sunod-sunod na ulan noong nakaraan. Galing nga po pala ako sa Kalabaw mga kaswelo, nababad ko na lahat. Ako'y patungo na doon sa palayan. At ngayong araw po, ngayong araw din malalaman kung ano ang mga gaganapin namin sa tropa. Kung matapos ba nga namin ngayong araw na ito at kung ano ang gagawin namin sa aking hinahawakan dito na konting pondo namin na pera na pinagbintahan namin noong nakaraan. Pinundo muna namin kasi pag-usapan muna namin mga kaswelo ngayon or mamaya kung ano ang aming gagawin dito sa aming pera. Sila po ang aking ano, hindi po ako magdesisyon. Sila po ang aking tatanungin kung ano ang gusto nilang gawin. Kung saan sila komportable, doon tayo. Kung sasabihin nilang pagparti-partihin na lang yung pera, o kung sasabihin nilang i-jamming-jamming, pwede rin naman. So sila po ang aking tatanungin mamaya. So ngayon malalaman mga kaswelo. So ako'y pupunta na doon para matulungan na sila. Time check tayo po. Alas 7:50 City, mag-aalas 8 na. Grabe, alas 8 pa lang. Ang sakit na ng sikat ng araw mga kaswelo. Kaya sabi ko nga sa mga samahan ko kahapon, dahan-dahan lang, alalay lang. Matatapos din, last na. Lalo na yun, last na lang ngayon. Pinag-iingat ko sila mga kaswelo, lalo na yung aking ninong, 70 plus, 72 years old. Si Dolpo, 60 years old. Mayroong 40 plus, ganyan. Kaya alalay lang dahil mainit, delikado. Dahil ano lang naman, last na lang naman ngayon. Matatapos din siguro ngayong araw yon. Sige, oh.
Grabe, init ah. Tungo na tayo doon. Tara. Ayan ang aking kaibigan si Caro. Ang ating service araw-araw. So babad na yung mga kalabaw, mga kaswelo. Eh, hindi talaga pwedeng hindi ibabad ngayon. Oh. Talagang maaliwalas. Woo. Super init na. Maga pa lang nga. Okay. Ano kaibigan? Lakad ulit tayo. Tara. Yung kikitain namin ngayon mga kaswelo, yung pinakahuli, benta pa rin namin. Kahit mababa, no choice kami. Kasi kailangan namin. Kasi meron na kaming kanya-kanyang palay. So pera ng aming kailangan mga kaswelo. Sige. Kung ano ang mapag-usapan mamaya ng tropa, doon tayo. Let's go!
Naho po tapin ko. Ako mo na yan. Ako na rin.
Banat kaagad kaya mayroon ng stock na hakutin, no? Natapos na nilang gapasin dito. So yung maliit na lang, yung isang way. Sige, hakutin daw namin lahat bago andaran para dire-diretso yung andar ng makina daw. Ao. Ah, putol.
Hindi na kay panahon ay. Hindi magpungko.
Loy, sakit ga puloy. Sakit ga puloy.
Kag lower.
Ha?
Kadaog kag karsa yung kag lower na.
Wa, iya gitunol. Imo wikwik ba iya gitunol ba ana ba? Imong katuwad. Loy.
Ko lang sa tage.
Isang ano na lang, Loy. Kunting kimbot na lang, Loy.
Eh, konti na lang.
Matapos din tayo, Loy.
Konti na pag-asa.
Maligo na tayo, Loy, sa Canigao Island, Loy.
Sa dali.
Loy, maligo na tayo sa Canigao Island.
Hindi masahe ta.
Ha?
Layo mo ito.
Layo?
Biyahe sa unang ito. Bye-bye gikan. Ay, bye bye pa.
Igo ra pamasaya ato. Punduloy?
Dumili nga to no.
<laughs> Ah, wala tayong konti lang pundo natin, Loy.
Ikaw, tubig pa yun, kabahala.
Sige lang.
Wala pa pabayad.
So wala naman baba kasi palay kasi. Ano ba itong ating gobyerno, Loy? Kawawa tayo, Loy.
Kawawa naman tayo. Ang baba ng palay karon. At mainit yung ano ng palay.
Oo.
At barato yung
Barato.
binibenta sa ibang tao. Masyadong mataas.
Ito. Kuya, Loloy.
Engineer!
Kuya, Loloy. Tagalog pala ka? Loy?
Binta ang bigas, mahal na.
<laughs> Ah. Jerome, oh. Daming dala ni Jerome, oh. Naldo, nagigib ng tubig. Ayos. Tayo naman. Akot, ang dami, oh. Ah, lolo, oh. Banat. Ako, nakabira na ako.
Bigat. Sobrang bigat ito din nila natin.
Laki na ng tumpok namin, mga kaswelo, oh. Ito yung pinakamalaking tumpok sa lahat ng aming inani. Dahil plano nilang, ano, gusto nilang ubusin lahat bago andaran. Kapos yung aking tolda. Kaya nagpanibagong sapin ako din eh. Laki, oh. Tapos hindi pa tapos nilang gapasin, kunting-kunti na lang. Meron pa kaming hahakutin din. Sige. Silong muna ako din at uminom ng tubig. Ay, wow, baka ma-dehydrate tayo. Nandito yung aking mga kasamahan, tagahakot. Tapos yung tagagapas nandun. Tatapusin nila yun. Tapos mananghalian muna kami bago paandar. Ah, Oscar.
Bado kay dili, kuan. Angelo!
Ay, taas na loy ah.
Tapos na rin. Taas na.
Baba ka na kay mananghali na tayo. Last na bira na lang yun nila. Oh.
Hintayin ko si...
Oh, sige, mauna ako doon kay inom ako tubig loy. Ah! Time check, 11:30 yata. Uy! Sakto. Sakto alas 11. Adjust kami ng 30 minutos mga kaswelo kasi 30 minutos ang aming baklay. Ang layo ng aming barracks. Ano? Ang aming barracks. Kain na kami, mananghalian kami. Natapos na namin tumpukin lahat. Pagbalik namin mamaya, handa na lang. Tuloy-tuloy. Last ball. Gutom na ang tropa. Pati ako gutom na rin. Init. Ah, sabaw pala, ulam na oh. Isda na boss, matambaka.
Oo. Ato lang eh. Di lang nato eh. Di lang nato ipahalata. Tangigi.
Tangigi no.
Tangigi.
Tangigi, anak sa tangigi.
Oo, di lang nato ipahalata.
Oh, oh, masabaw. Sarap.
Sa tangigi.
Napay mo anihon kay mo bitin mo ay.
Tirada na to diha.
Ito. Damo man dai.
Ay, wa bitaw kay
Dugmo ko yung ano.
Dugmok.
Kanatag sa buok ba? Yay.
Ang timpla kay wa pa man.
Ang mo kanang mo mo timpla.
Ligluto, wa na. Ay, mga tirada.
Asin bitsin. Asistan. Lugaya sa asistan. Oy. Dali ah. Assistant. Wow. Assistant. Asin bitsin. Bait na. Sili, 1 kilo. Bitsin. Nan. Eh.
Ay, kubalangan pa man Oy.
Okay. Uy. Tabon. Tabon gamay.
Balangan mo ta na. Akao sila. Lima ka nga. Kana
Fight. Tabang. <laughs> Tabang dai. <laughs> Tabang dai.
So, sos, sarap.
Kapag
Ay, na sabaw.
Kalamansi.
Uy.
Lauloy!
Kalamansi.
Kama extra.
Ah,
Bakal.
Lagyan natin sa ginamos.
Kulong ko ito na malit ito bay. Namili pa sa putaw, ito nga. Kapilang putaw niyo, ito.
Oh.
Ang girahan kuan.
No.
Ayang nga, ayang nga. O ka busog mo. Ayang, ayang. O kana, kana.
Tasa, tasa. Babag na ba?
Budol fight.
Wa na ko. Eh, eh. Eh, wala lang. Ay, pag-usa dito para puno ka. Oh, dito. Down.
Takar na.
Ang sili dia.
Sili.
Oh, lagi. Dito ibutang, ngar.
Adoy.
Dia.
Tara. Ay ay.
Oh, ko din butang eh. Di butang kita, boss. Ko din. Di butang. Pwede naman dia kuha.
Bitaw. Right. Dito lang.
Ba, lang ka ng ito.
Kain na, kain.
Buka na, nanay. Palagi na. Pakurat tayo na magkaha.
Ilirong, ilirong. Ilirong.
Uy, lapok mo na eh.
Ya.
Ah, diyan ka, diyan ka. Diyan ka, diyan ka, diyan ka.
Plato na ko.
Plato.
So, nilili ko mo siya. Ligda na pre.
Kana may plato.
Ah.
Tuloy, tuloy, tuloy. Kontrol. Ba, giling ko ba kay para ba? Apo ka rin.
Kanin, no?
Ay, ko ba? Malupit ba?
Ang Jollibee.
Malupit dito.
Dabos. Tomato eh.
Manay, pagkahukad ma, pasug-o ang pagkahukad ma. <laughs> Ah!
Hindi, mamao na ako bukas pa.
Kain!
Oh. Oh. Bukas ako.
Balik trabaho. 12:30 po mga kaswelo, paandar na kami. Kasi naghahabol kami matapos kaagad ito. Hindi kami madatna ng hapon ba. Maghakot pa sa gamit.
Hilis na, hilis. May diferensya po ang pambelt namin mga kaswelo. Maluwang na dahil pudpud na. Sana makatapos pa ito. Ayan, sana wag masira. Yan ang system nito mga kaswelo. Nagka-problema nga. Bumitaw talaga yung pambelt. Tingnan ko sa bahay kung meron ba akong reserba. Kung wala, bibili na lang ako ng bago. Isa lang naman ang naputol. Meron pang konti. Hindi talaga natapos. Kala ko makatapos pa. Hindi kinaya. So, tingin muna ako ng pambelt mga kaswelo. Alauna. Anong oras ba? Alauna 50. Maaga pa. Putol ang pambelt. Sobrang init kasi. Marami-rami din yung kanyang giniik.
So ayan, good news mga kaswelo. Pagdating ko doon sa kubo, nandun sila ni Peter. Tinanong nila ako kung saan ako pupunta. Sabi ko ay bibili ng pambelt dahil naputol. So sabi ni Peter, meron daw extra si Mando dyan sa kanyang traktor. So tumingin kami, eh, ito nga, nakakita ko ng kasukat. 69 ang sukat. Hindi na ako pumunta ng bayan mga kaswelo. Kasi konti lang naman ang tira na. Hiniram ko na lang ito. Saka na tayo bibili ng bago. Ay, buti na lang at merong ano, pinagpalitan si Mando. Actually, hindi naman ito pinagpalitan talaga. Medyo ano pa ba? Makapal pa. Isa lang naman. Kaya pa yung isa. Mainit! Ah, hindi kinaya ng powers. Napatad talaga. Ah. Nakakahilo yung init mga kaswelo. Grabe init. Pero kunting tiis na lang. Matatapos din yun ngayong araw. Alas 2. Siguro mga pinakamatagal isang oras na yun. Tapos na yun. Ano? Lalakaran ko dito mga kaswelo. Dito ako sa gitna ng palayan. Init. Mainit. Mainit na dadampi sa aking dibdib. Iba na. Ibang iba ka na nga. Kaya yan. Kunti na lang oh. Sobra kalahati na tayo eh.
Walang kalahati na yung na
Oo. Biruin mo hanggang dito yung pumpok ngayon.
taas pa.
Oh. Nasaan yung nasira?
Oh? Ini sa ba? Oh?
Oh.
Sus.
Sige, sige. Kaya pa yan.
Di ba putol eh?
Sige, dandahan lagi. Dandahan ba?
Apa tayo? Eh, lagi itsa lagi ito mga kadasa.
Sige.
I-down, down.
Down, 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 down.
Down na Loy. Eh, ayo.
Sauce. Ay, banjak eh. Alalay lang.
Ya, wala biya, pas ya.
Oh, ayaw, ayaw laknita.
Ayo, ayo. Mapay, tutlo ni aron ni mo dako. Diba? May garabo. Dako mo na.
Kaya pa yan. Buti na lang may extra si Mando.
Kung wala.
Nakahiram tayo.
Kung wala.
Sige.
Wala.
Punta sa bayan. Palit. Pili.
<laughs> Sige na, wala kay.
Alanganin magpalit kay.
Oo, langanin na. Eh.
Di sakto na. Ay para big mo.
Ay, kana na, andar na. Gi, uno, dos, tres. Wala. Patay na. Ayaw na naman umandar. Puri kasi, tabi-tabi. Pandaray town. On. Naya, Loy. Naya ba? Naya, ayo talik. On. Diba? Ah! Let's go! Mama tayong jacket. Nakalimutan ko mag-jacket. Kainit. Bergaba. Tapos. Time check. 2:54. Alas 2:54. Uy, tapos. Tara, lipat. Kawayan, kawayan. Lipat namin. Kailangan, alala ko.
Tingnan to. Ay, humay.
Para rin humay, Loy.
Oh.
Wapla.
<laughs> Ah! Tapos din. Ha?
Ito naman tayo. Ito na lang ilob. Yan, baklas gamit na. Yan, pinaghihiwalay-hiwalay na ni Kandahiwi. Mission accomplished! Tang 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 tararararan.
Ana, madaot na tagaward. Medal award.
Ah.
Nagabanganan. Ya, trapal, hikot, uban. Ay, pailaw na, aron di ka magisibog.
Dire na. Papalaban naman sa paghahakot ng gamit. Ang layo po. Tawid sapa. Sige. Tapos na. Takal na lang. Okay.
Dito sa may di, may kuan, amor may sa kaon pod.
Iyon oh. Mission accomplished. Ang tropang Tracer Kaswelo. Hakot na naman nito ng mga gamit. Alas 3 pa. Yung kabila, bumabanat pa yung kabila oh. Kami, graduate na. Deliver na lang kami sa mga gamit. Eh,
Asa kayo?
yan, hakot na kami. Napakarga ko na sa kanila mga kaswelo.
Oy, pistol!
Ang mga gamit. Parking na, parking. Tapos na yung operasyon. Lilinisin ko pa ito mga kaswelo.
Iloy, iloy! Oh.
So yan mga kaswelo, ginabi na po kami at nahakot na namin lahat ng mga gamit. So pumunta muna ako sandali sa bayan para bumili ng isda na iihawin at saka kikilawin. Maghahaponan muna kami bago maghiwa-hiwalay at magparte-parte sa aming naipong pera na pondo. At siyempre konting tagay-tagay pang pa, ano ba, agua de pataranta sa tropa natin, pakuswelo sa kanila. Libre ko sila ng Pods muna. Ihaw-ihaw, taka may ano pa. Inilaw at
Uy.
konting tagay-tagay. Salo-salo muna kami dito mga kaswelo kay Idol po.
Kinilaw. Mandewe. Tara ditong kambot.
Ha?
Nanang kambot.
Nay, sapa?
Uy, na.
Videoan, darat.
Na, na, na. Tayo. Uy. Eh, sinog ba oh? Isa yung kaban mo?
Hey!
Ah, na, na. Kinilaw. Kina. Jambol na ta, jambol.
Mga on.
Oy.
Hos!
Na, na, na.
Saban, di mo mga on. Domingo! Para ako ng kaon, mga
At pagkatapos po namin mag food trip mga kaswelo, busog na yung tropa. Yung iba, nag-umpisa na magtagay mga kaswelo, tuba at saka meron ding emperador kasi merong hindi uminom ng tuba. So binili din natin ng emperador. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyo mga kaswelo at sa tropa.